Naimbag aldaw yo, Kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon, Kailocano, ay naplat po yung Nmax natin, yung gulong niya sa likod. Meron po siyang napulot na pako, Kailocano, kaya ipapavulcanize natin. Kaya tara, samahan niyo po ako, Kailocano. Naimbag aldaw yo, Kailocano, kumusta po kayo? Papaayos natin tong ano natin, Kailocano, yung gulong ng Nmax natin. Meron siyang napulot, Kailocano, hindi ko lang alam kung lansa yan or ano. Baka sakaling maayos pa yan o di kaya papalitan na natin yung gulong. So pupunta lang tayo sa paggawaan ng motor, Kailocano.
<laughs>
Pare, pare, sige ta.
Lami mo ba lata pare, ikaw ano ka? <laughs>
Kita mo gid. Sige, isko.
Karay wara?
Wag ka pare, may kulat.
Pero kwanto ah, tawag dan to. Nay, basi ma. Vulcanize, vulcanize.
Vulcanize deran?
Basi kung deta ulo na kang patakul. Hmm? Hmm, deta nang patakul, ulo-ulo na.
Ang mga tamaplat na kwadera, no?
Ya, wala, vulcanize ko. Barang ano, mabal niya pag-vulcanize.
Mano ti interior mo ti kasta, no? Ay ti kuana.
one nine.
Ha?
one nine.
Yabis.
Wait.
Yay, sango likod din.
May sana.
Likod lang.
Ay, dapilit dakas to.
No Maxim mo ano?
Maxis, tres mil.
Well, Maxis. Na?
tres mil.
X four?
tres mil.
Tres mil.
Tres
Sana ribo diferensya.
Balimpay malataguma, wenno na pinon.
Malimpay mo.
Pwede.
Ito itong pamambalaw. Effective. Amlang mo.
So nandito na tayo sa bahay Kailocano. Yan o. Na-vulcanize na yung ano, natusok na gulong natin. Okay lang naman Kailocano, pero ang pangit lang tignan para kasing meron nang nakadikit na bubble gum sa gulong natin. No? First time ko lang din magpa-vulcanize ng gulong ng Nmax ko Kailocano, kaya hindi ko pa alam kung effective po yan. So maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat.